So ayan, nag-antay na naman po sa wala itong mga N B I officials um, sa pagdating ni Sara Duterte. Wala na namang sumipot na isang Sara Duterte. Maraming rason, syempre. Ito ay pang- pangalawa na po na schedule. Ha? Hay nako, ano bang sabi ng mga netizens? Paimportante. Totoo naman, the worst V P ever. The country deserves a more capable leader in the position. The V P is treating N B I a laughing stock or a mockery. Such a disrespectful or disrespect of government institution. Imagine how the ordinary Filipino looks at how it is to be in power, Duterte style. Kung ano yung gusto nila, yun yung dapat masunod. Ako rin po'y nagtataka, ay bakit, ay bakit parang napakalambot ng N B I kasi? Di ba? By, nagbigay din daw ng uh, advanced questions atong N B I dahil yun ang hiling ni Sara Duterte. She has no longer credibility. I believe her behavior reflects instability and I don't think people should listen to her. She seems to share some of the same negative. That's her father. That's her father. The country deserves a more capable uh, vice president. Mm, ayan po ang reaction ng mga kababayan natin. Hindi sumipot dahil ang pinasipot lang ay ang kanyang legal counsel naman na nagbigay ng uh, letter. Doon sa letter, ito, hmm, sabi na itong N B I uh, director, sabi niya, ito daw na letter na ito ay hindi naman daw galing talaga or gawa talaga ni Sara Duterte. Ang gumawa ng naturang letter, ito ay gawa ng kanyang abogado at pinirmahan lamang niya daw ito, sabay tawa. Ang ibig sabihin nito, ayan, ito'y malinaw na panggagago rin po sa proseso ng ating batas. Pero uulitin ko kasi ano, bakit napakalambot ng N B I sa pagkakataong ito? Ano nangyayari? Hindi ba tayo pwedeng maging matigas? Hindi ba pwedeng ipatawag at sort of arestuhin na rin ang isang Sara Duterte? Dahil pambabastos talaga ito. Pambabastos po talaga ito. Nakita niyo naman yung mga komento ng ating mga kababayan. At kailan na naman daw ang investigasyon? Ang nakikita ng marami, mukhang hindi na talaga sisiputin na itong si Sara Duterte ang subpoena or ang imbitasyon ng N B I. Yan naman ay invitation. Pero there should be other way around. Good luck.